Magandang gabi. Oras na dito sa ating gulayan. Oh, nakapaglista na ho tayo ng ating bibilhin bukas. Oras na. At mag-alas otso na. Tayo po ay magliligpit na muna. Mm-hmm. Ligpitan na guys, ligpitan na. <clears throat> Wala nang ano, wala nang taong namimili. Kaya magligpit na muna tayo. Pero doon sa kabila guys, meron pa. May bumibili pa ron. Dito sa akin wala na. Liligpit ko na to.
Huwag niyo alugin kuya, wag wag.
Mm.
Dalawang hotdog na. Wala ka na namang hotdog na malaki na naman. Hotdog yun. Tagal ni pa rin Ronald na lang.
Hindi pwede to.
Ay! Eh, pabiling singkwenta pesos nito.
<laughs> Ah, dito guys, may customer pa siya. Sa akin, ligpit na.
Wala na kasi. Wala na, nataranta na. Ikaw lang, walang asin.
Oh, may dumating sa akin na bagong deliver na kangkong. Oh. May bagong deliver na kangkong. So yun mga kahamog, pakishare ng aking video at pakisubscribe na rin sa lahat ng hindi makapag-subscribe. Yun, suportahan nyo po ang aking hanap buhay na gulayan. Ayan, araw-araw oh, ganito lang talaga yung ating hanap buhay dito. May matumal, mayroon namang okay lang. Ayan. So yun, maraming salamat and God bless. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ingat po. Thank you.